Ano yun naman na ni Cheska yung uh, parang business mind? Eh? Ay, sa akin po siguro. Kasi ito yung asawa ko, mahiyain po yan. Ay, may... Lagi ko pong iniisip yung mga sa pang araw-araw ko, -araw yung ano, minsan po, walang-wala na po si mama. Ako na po minsan yung gumagawa ng paraan ko. Magandang hapon mga kababayan, kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan. Mga kababayan, uh, sa araw na ito, pinahanap ko po kay Sam Motovlog ang bahay po ni Cheska. Na ganon ay ma-interview natin at makausap din natin ang kanyang mga magulang. Kaya sa araw na ito mga kababayan, andito po kami sa harapan ng kanilang bahay at samahan niyo po ko ng makapanayang makausap natin ang mga magulang at mga kapatid ni Cheska. Sa so, mga kababayan, bago tayo magpatuloy, uh, shoutout ko muna ang Team Rice right Above sa pamumuno po yan ni Tita Hanes. So, mga kababayan, samahan niyo po ako pasok tayo. Hello po. Magandang hapon po. Magandang hapon po, Daddy Frankie. Ayan, kumusta kayo? Okay naman po. Oh, oh yeah. Nakarating ko ng Oo, oh, magandang hapon. Ah, ano pangalan ni nanay? Dona po. Nanay Dona. Si tatay? Clifford po. Clifford. Maganda ng pangalan. Tay, uh, dikit ko tong mic sa'yo. Ito lang para ano okay. saan pwede idikit hmm. dalawa ba para o oh, para di ah, thank you <laughs> kumusta si Cheska okay naman. no. walang pasok na yun And, mga kababayan uh, masaya ang team Daddy Frankie dahil uh, nakatingin ako dito sa bahay nila Cheska at uh, masaya rin ako sa mga kausap po ang kanilang mga mapugnan. Nay, kumusta po si Nanay? Okay naman po. Bali, nung nabalitaan ko nga po na pupunta kayo, dapat po meron na akong racket sa... Diyan po medyo malapit din. Eh, ano yun, ano, pinirayoran ko po muna kasi nagpipilit siya na... Ano ba yung mga trabaho ni Nanay? nagaano po naglilinis ng kuko, minsan po napunta sila dito, minsan ako naman po nag home service, uh, home service. Kaya, but... po. service kaya minsan po nagre Okay. Pero tama ba 'yung na uh, na kwento ni Chiska na pag kasi uh, napanood niyo naman siguro 'yung mga videos, dalawang videos na nagawa ko sa kanya. Tama ba yung sinabi ni Cheska na minsan sinasamahan niyo siya? Ay, oh po. Tuloy malimbawa po, pag wala po siyang paso. Minsan po kasi, pag ano yung wala akong gawa, sinasamahan po talaga namin. Inihahatid po namin. Kaya din po sa mga nag-aalala, meron din naman po ang tao doon na parang tumitingin-tingin din kay Cheska. Kasi nga, noong doon, di naman po namin pwedeng pabayaan mag-isa. Sinusundo din po namin, inahatid-sundo po namin. Kaya, pag po ano, mayroon po siyang kung sinasabihan na mag-chat na sa amin o mag-text sa amin na susunduin at ubos na yung paninda niya. Tsaka po namin siya sinusunod. Pero napansin ko, marami na naman kayong paninda. Ay kasi like daddy, <laughs> binigyan mo si Cheska ng tulong kaya maraming maraming salamat po. Napakalaking tulong po talaga ng binigyan niya sa amin. Kaya, ayan po, binili po ng ni Cheska ng ano, kahit po minsan ayaw din namin siyang ano, rin naman po talaga pwede na lagi din siya doon. Kaya kailangan po eh yan po, hindi na po talaga namin siya binibigyan ng baon. Yan din po ang pasasalamat namin sa kanya na kahit pa paano tinutulungan niya po na pag may gusto siyang bilihin, nabibili niya kasi po sarili niya po kita talaga. Eh ganyan po, nung nabigyan niyo po kami, kaya napakalaking tulong ng Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po at saka po sa mga taong tumutulong sa inyo. Yes po. ah uh, uh, si Cheska kasi nakitaan nakitaan namin at nakitaan din ng mga kababayan natin na napakasipag niya sa murang edad. Uh, marunong na siya maghanap buhay tapos napaka-matured niyang mag-isip. Uh, iniisip na niya kung paano siya makapag-aral. Nabanggit nga niya sa akin eh uh, na iniisip niya parang nag worried siya. Baka hindi nyo na daw siya kayang uh, pag-aralan sa college kaya pinipilit niya daw na magbenta. Cheska, anong mga nararamdaman mo? Kumusta naman pakiramdam mo? Maraming nakapapanood sa May pagbabago ba na ngayong lumalabas ka, may mga nakilala ba sa iyo? Ay, ito yung nagtitinda ng chip ka rin. Nakaka-encounter ka ba ng mga gano'n? Ano po, ano? lumalabas okay, ako ng isang gano'n. Minsan pa may nagtatanong kung ako po ba yung nasa video. Eh, Mas nasa ko ito ng kapwa kasi mga Tapos po yung mga ano, yung ibang yung mga nakakakilala sa akin, sapat naman po sila dun sa pagkaano. Nung nabigyan ko. Matanong ko lang, Nay, uh, kailan nagsimulang matuto magtinda ng chicharon si Jess? Ay, ano pa lang po yan, mga 9 years old po. Ah, mahilig talaga siya mm, Mahilig po talaga siya. Minsan po, pag nag, ano ko, nag, may service ako, maalukin mo yung mga customer mo, baka gusto nilang mag ano, magagawa tayo ng yema. Siyempre po, ako kahit pa paano po, kumikita, may konting po na pambili. Minsan po, pastillas. Ayan nga, nga po, kaya po, chicharo na po yan. Para wala na po, bibili na lang po kami. Hindi na kami kasi hindi na rin po namin kayang gumawa gawa. At saka yung iba po kasi mahal po talaga ang pumunta. At saka napansin ko, pag si ka nagtinda, hmm, parang mabili Nabili po. Lalo na po yung doon sa yung tindahan po ng biyanan ko. Uh -huh. Dito po sila bumibili. Na, nung nalaman na ano, na nakilala na, kumbaga nakikilala siya. Oh, Dito po sila bumibili. Mas lalong bumibili mm, sila. Hmm, Opo. Oh, kanino, lang, kanino naman na ni Cheska yung ah, parang business mind? Eh? Ay, sa akin po siguro. Kasi ito kung asawa ko, mahiyain po yan. Ay, mahiyain si tatay. Mm Ilan taon si tatay? 38 po. Ilan? 38. 38 si nanay? 41 po. Ganda ni nanay, kamukha, ano? Nagmana yung mga anak. <laughs> Ilan nga pala yung anak ni ma'am? Apat po. Apat. Apat po yung Pansin ko maganda yung Pangatlo ate rin niya kanina, no? May nakita akong isa doon, hmm. ate mo yun. Ate Isang, tapos yung bunso, yung lalaki. Lalaki. Ang um, galing. Ah, nay, matanong ko lang, syempre, uh, anong naramdaman mo nung nakita mo yung, nakita mo si Cheska na maraming uh, humahanga sa kanya? Nung una po, nagulat ako, ano, dali, kasi kung magaparang Sige, okay lang yan anak. Susuportahan ka namin. Kung ano man yung gusto mo, susuportahan ka namin. Nandito. Rin. Hindi lang naman po siya. Lahat ng anak namin, syempre, kailangan suportahan namin. Pero sa ngayon po, mas importante po talaga kasi sa kanya yung pag-aaral. Kahit sino naman dito ba. Kaya ginagawa ko po talaga namin mag-asawa ang lahat para masuportahan, matugunan yung mga gastusin at kung ano man ang kailangan ng mga anak namin. Kaya ngayon po nagpapasalamat po ako kahit paano nandyan po kayo, natutulungan po kami ni Cheska. Alam naman po ng mga anak ko kung gano'ng kahirap ang pinagdadaanan namin mag-asawa para maitawin sila sa pang-araw-araw kasi hindi ko, hindi, kaya, kaya naman po namin pero sa totoo lang po. Wala po akong magawa. Pag po talagang wala, wala. Ay, alam uh, mo sa palo, kahit papalo. Isa po siya sa tumutulong sa akin na hindi na po siya nangingi ng mga kung ano-ano sa akin. Yun lang naman po yung may pakamana ko. Gusto ko silang makatapos lahat. Yun lang po. Kaya gagawin po namin mag-asawa lahat yung makakaya namin. Hanggang dulo. Hanggat buhay po kami, hanggat malakas kami. Namin. Kaya pala nabanggit mo sa akin na yung uh... Pero maraket kahit anong trabaho pinapasok niya Kahit itong anong raket hindi ako nahihiya. Kasi yun yung, yung i ko sa kanila eh. Kung yun yung i-pangsuporta, ah. magbebenta ng ganito, magtitinda ng ganon, hindi naman, marangal pa rin naman po. Ang masama, ang ano po nun may gumagawa na yes. ng masama. At least nagtatrabaho, no? At nagtatrabaho least sinusubukan po, lahat. Parang yun, ganun din ang nakaya. Kaya siguro yun ang nakikita ni Cheska kaya nag uh, nagpuporsige siyang uh, magbenta ano minsan nga po ma wala na akong sapatos gusto mo ano hindi ko po kasi mahal po talaga hindi po kaya nang kasi yung kinikita ko namin talaga sapat lang talaga minsan nga upo lang pa ma gusto ko mong sapatos ma may project kami minsan po talaga wala akong may pigan kasi nga po Lagi ko po silang sinasabihan kung talagang wala, nandun lang. Pero masaya po kasi sila naiintindihan din po kami. Siyempre. Siyempre. Nakita ko ano, uh, hindi si, yung si Cheska, hindi siya yung batang uh, parang maluho. Masaya na siya po ano yun nandyan. At siya mismo gumagawa <coughs> ng paraan. Cheska, saan ka humuhugot ng uh, lakas? Yung parang napakaseryoso mo nga. No? ano yung mga nagiging na uh, inspirasyon mo? Bakit seryosong seryoso ka? Hindi ko ba po alam eh, pero ano ko, lagi ko pong iniisip yung mga sa pang araw-araw ko, -araw yung ano minsan po, walang-wala na po si mama. Ako na po minsan yung gumagawa ng paraan ko. Para ko matustusan ko yung ganyan pang parang pang, ano lang, parang pambigyan ng project, yung sa po. Yun po, marami salamat po kasi nagigyan niya ako ng ng konting ano para makabili po ng sapato. At least uh, masaya ang uh, team Daddy Frankie kasi na-meet ko ang mga magulang mo. At syempre, ito na rin yung uh, pinaka uh, paraan para makapagpaalam din sa inyo, kumuha rin ng permiso sa inyo na si Chiska ay na-vlog namin. Na sana walang maging problema kasi lalong lalo na sa edad niya. Pero kami naman po, talagang wala kaming uh, masamang intention, lalong-lalo na sa mga bata na nakikita namin. Dahil uh, si Daddy Frankie po, lahat po, mapabata, matanda, lalo na pag nakita kong uh, mga small uh, businessman yan, yung mga maliliit na vendor, talagang hindi ko rin matiis na, hindi bilhan. Kaya lang yung the way talaga na pagbili ni Daddy Frankie, makulit po talaga ako, dinadaan ko sa biro lahat. Kasi ako yung taong masayahin. Ayoko ng malungkot. Gusto ko good vibes lagi. Kaya lang minsan, yung mga tao parang nabibigyan nila ng hindi magandang kahulugan. Pero sa akin, uh, hindi ko na po yun pinapansin. Kasi in my own, alam ko, wala akong intention masama. Ang gusto ko lang talaga ay makatulong. Dahil po, si Daddy Frankie, nagsimula rin po ako sa napakaliit na negosyo. Nasubukan ko rin magtinda ng banana yung mag-ikot sa bahay-bahay ng mga tinapa ganun. Pero ramdam ko yung uh, sitwasyon ng mga vendors na nasa gilid-gilid. No? Kaya sana uh, hindi lang ito yung huli na may vlog namin si Jessica at saka ayun, sana para masuportahan din yung kanyang pag-aaral kung may maitutulong pa kami. No? Kasi ah, tatay naman, napakatahimik ni tatay. Tay, anong nararamdaman mo? Nakita mo nagpa-viral si Cheska ngayon. Nalitrami ng ako Talagang tuwan to At siya po ay nakilaya ng mga tao. Nakailang play po yan. Marami. Yes. Saka, sana pagbutihin mo yung pag-aaral mo. Sana eh, tuloy-tuloy mo lang. Para sa iyo din yan, hindi para sa amin ko eh, na iba kung ano. Dahil ang boses ko ba, namamalap to ako okay? mm -hmm. Hindi ako makapagsalita na ayos. Hindi ako uh. Si Cheska naman. Cheska, uh, nakikita kong uh, very supportive at mahal na mahal ka ng mga nanay, mama at papa mo. Ano ang uh, mensahe mo sa kanila para hindi sila nag-aalala? Halimbawa kung saan ka man nagpupunta ano po, lagi po ako detects ang tawag po para iwas ano, ano din po. Minsan po kasi nag-aalala sila kung check po sila ng check po ka. Minsan magdidilim na po kung magpapasundo. Kasi po minsan hindi pa puubos yung paninda po. Kasi po puubos yung bago umuwi. So, yun po. Pag ano po, pag... Pag, pag medyo kalahati na lang po, doon mo po ko nag-text para magpasundo po. And, ano, maraming maraming salamat po sa inyo kasi support ko kayo sa, sa akin dahil na po sa pag-aaral ko, hindi po nakakalimutan. And sa aming magkakapatid po, lagi na po kami, lagi po kami alagaan kahit ganito lang po kami, maging sweet na saan. Sino mas pinaka-sweet, si mama, si papa? Para sa akin po parehas, kasi po dating elementary po ako. Lagi po may kiss sa akin, pag-upo-umuwi. Ngayon? Wala <laughs> na. Hindi, ganun lang na. Naiyana. Naiyana rin. Pag ganun naman tayo mga magulang eh. Tayong mga magulang e. na nag adjust no? Para sa mga anak natin pag nagbinata na, nag dalaga na. Gusto po namin silang, oh, hindi ka, kiss muna. Hindi. Pero nag-bless po. Ayun, yun ang, yun, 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 yun pinakamagandang uh, ituro natin sa mga anak natin. Pag-bless, no? Okay. So, pero dahil dyan, uh, isa rin, uh, gaya na sinabi ko, masaya ako na nakilala ko kayo. At uh, dahil dyan, may tulong din uh, dala si Daddy Frankie para kay Cheska. Na? No? Wait lang po. Gaya ng aking sinabi tayo, Nay, maraming maraming salamat. At uh, pinayagan nyo ang team Daddy Frankie na maging uh, ma-vlog si Cheska. So... Dahil sa mga sa video, dalawang videos na nagawa natin is meron din tulong si Daddy Frankie eh, para makatulong para sa pag-aaral niya. Ito po ang may dalawang ito. Pagpasinsyaan niyo na po sana, 10000 po. Maraming maraming salamat po Daddy Frankie. Eh, napakalaking tulong po ito. Hindi na po, kumbaga, uh, hindi na po ako siguro mag-work muna ngayon ng sobra-sobra. Kasi po, tutukan ko muna silang mga anak ko. Uh, manonood sige, ah, na ah, Sa pag-aaral ni Cheska, ano? Alam ko, maliit na bagay yan. Hindi po mali maliit na bagay. Ito napakalaking bagay na po nito. Dati Frankie sa akin, marami na marami na po ako magagawa gagawa dito sa payanong para sa pamilya ko. Malaking malaking tulong po to talaga sa amin. Salamat na. Maraming maraming salamat. Deserve nyo po yan. Deserve ni Cheska yan. <laughs> maraming salamat. Oh. Maraming maraming salamat. Sa mga... Daddy. Pwede po ba akong magpasalamat, Daddy Frankie? Sa mga nanonood. Oh, sige po. Sa mga nanonood po. Sa mga nanonood po ng vlog ni Daddy Frankie. Um, share lang po at like para mas marami pa pong viewers at mas marami pa po siyang matulungan. Yung anak ko po, Medyo nakikilakilala na po kaya proud na proud po kaming mag-asawa. Hindi lang po kami, buong pamilya po namin talagang tuwang-tuwa po kasi na po nakikilala na yung anak ko Dahil po yun sa inyo, Daddy Frankie. Sana marami ka pang matulungan. Maraming salamat. Uh, sa lahat po ng biyayang dumarating, uh, pasalamatan lang natin si God. Si God po talaga. At uh, kung ano man ang blessing na natanggap ninyo, dahil sa kasipagan po yan ang anak nyo. At kung bakit naging ganito yung anak nyo, dahil siguro sa mabuting pangaral at pagturo ninyo sa inyong mga anak. Kaya kung mayroon man ang unang pasalamatan natin si God, si God at siyempre kung may papalakpakan tayo, Jessica, ang ating mga magulang. No? Yun lang lagi kong paalala sa'yo. Huwag kang makalimot at maging masaya lang tayo parati sa mga biyayang tumarat. Huwag tayong mag maghangad ng sobra. No? Laging magpasalamat. So, anong masasabi mo, Cheska, ngayon? Salamat tayo sa mga viewers natin. Bakit kay Cheska pinahawak? <laughs> sa kanya po, kasi... Kung, ang sa akin po naman, patuloy po kami mag-ano. Sa kanya po, kasi kumbaga, sa kanya po talagang pera yan. Hindi po talaga sa amin. Ako po ay natutuwa. Pero kung babahagian niyo po yung mga kapatid niya, wala po mas maganda po. Okay. Ako po para sa akin, sa kanya po talaga yan. Kahit ano po, yung pangalawa pong bigay niya, pero eh, hindi rin po kami po hmm. Sa kanya lang. Kaya... Nabanggit nga po niya, binilaraw niya ng ano, sapatos. Yung na. pong pangalawa na bigay niya, hindi po talaga kami din. Yung kapatid niya po, binigyan po ka ng mga Cheska Sabi ko, itabi mo yan kasi pag nangailangan ka, may makukuha ka. Kasi, mm -hmm. ako, kasi oh, po. O, ako po, kahit pa paano nakita ng Panginoon. Yes po, yung mga natatanggap ni Cheska, kung hindi pa kailangan, itabi mo. para mm -hmm. sa pag-aaral. Ay, galing po yan, magtabi ng pera, kaya tiwala po, po sa kanya. Ay, yung mga anak ko po, ano po sila sa pera, hindi po sila yung Agawan sa pera, hindi po sila. Basta pag kanila po yan, kanila yan. Nasa hmm. kanya na po yan kung hindi niya sa mga... Ay si, Kaya pala, na? tipag sila magtinda kasi yung kinikita nila talagang sa kanila. Minsan hmm. po, sabi niya, ma'am ano, papagawa natin yung buong ay, nang puno, hindi naman nagsasabi, hindi po kami <laughs> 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 hindi po kami nakaano, butas-butas uh, na uh, <laughs> ay, mga kababayan pasensya na po kayo, itong bahay nila Cheska, ito po maliit pero bagaman maliit mga kababayan at butas-butas uh, na yung yero ay uh, maganda yung uh, samahan, maganda yung relation maganda yung pagpapalaki ni nanay at si tatay sa kanyang mga anak Napakatahimik talaga ni Cheska. <laughs> Cheska, isang ano naman dyan, isang payo naman sa mga kabataan, mga kagaya mong mag-aaral. Kasi alam mo, masyad, marami talagang na-inspired sa'yo. Pwede ba isang uh, payo naman sa mga kabataan kagaya mo? Anong mensahe mo sa kanila? Ang mapapayo ko po, po sa inyo ay gawin nilang po lahat para po makatulong rin po kayo sa inyong magulang. And wag po kayong wag po kayong basta-basta titigil sa pagbebenta or kung ano man. Lahat po kasi pagdadaanan sa hirap bago bago mas matustusan ng lahat. And yun lang po. Parang ano ah. Manal. So, may ano ka na Jessica. A ano ang pinakamahirap <laughs> na dinanas mo sa buhay mo? Ano po? Ito pong pagbebenta ng hmm. mga hmm. Bakit? kasi po ano po, hindi po na ano po ako para na ako ang um, nagsimpan, nagbibenta po. Medyo, pag nakakapagbenta po, pag mas na ano po, mas na, mas marami po akong ano, Sige, basta tuloy-tuloy lang tayo. Ano? Ayan mga kababayan, no? Uh, mga kabaranggay, uh, maraming maraming salamat po sa inyo na walang sawang pagsuporta kay Daddy Frankie. Sa pamamagitan po ng inyong pagsuporta, pagtangkilik sa ating programa ay mas nakakatulong pa tayo sa mga batang uh, lumalaban at iniraraos ang kanilang pag-aaral. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga kababayan. Salamat po. Cheska, pasalamat tayo sa mga palo. Maraming salamat po. Sana <laughs> bumili pa po kayo ng chicharon at patuloy pong supportahan oh. si Daddy Frankie at ang kanyang team. Iyon. Oh, Cheska, uh, imbitahan mo sila bumili ng chicharon dito. Ang dami nilang chicharon mga kababayan. <laughs> Ayan, no? Ayan, marami okay. marami kaming paninda. Mas nadagdagan mo pa yung... Ako, hindi ka na makakatulog kasi magkipinda ka. <laughs> So ayan mga kababayan no oh, maraming maraming salamat po at uh, sa mga Uh, hindi pa nakapalo, uh, paki-subscribe po ang YouTube channel ni Daddy Frankie. Na sa ganun ay mas uh, ma-update pa kayo sa mga videos na i-upload pa namin. Maraming maraming salamat po and God bless po. Ay, hey, thank you so much po tayo. thank you, na No? Jessica, thank you. Thank you, Oh. para sa'yo talaga yan. Basta tuloy-tuloy lang tayo. Tuloy-tuloy lang para ano para tuloy-tuloy din yung blessing na darating sa atin. Bye, God. Bye. Bye.